Naglugdang ang sangtunga kang dyang barge matapos sampaken ka mga dragkel nga balod kag hangin sa may barangay Sabang West, Banwa kang Bugasong. Ang dyang barge may karga nga mga materyales nga nakasulod sa dyang mga container. Kung sa diin nagkarahulog dya matapos magtakilid ang dyang sakayang pandagat. Suno kay Eduardo Calay, Support Operation Officer kang dyang cargo vessel nga Cagayan, nakaangkla sanda sa lugar kang ginhampak dya kang mga baskog nga balod. Pero antes pa man natabo, nakapanaog man ang tanan nga mga crew members.
Nangyari yun sa ano na eh, mga bandang uh, madaling araw na. Pero nang, nang, uh, nag-umpisa kami, nagmaneuvering kami ng hapon. Hapon, alas tres trenta, pagkatapos ng pugada, ay hindi na, hindi na nakaya ng uh, anchor na drifted ang anchor, papunta nga sa port side, pupa, hanggang dumating na yung barge sa tabing dagat. E ngayon, uh, dahil hindi na malapitan sa tugboat namin, dahil uh, pinasecure ko yung tugboat, pina-pull out ko, pinaproceed, pinapatago. Pinaba, yung barge naman eh, nasadsad. Uh, yung lahat ng mga kargamento nahulog bandang alas kwatro ng umaga. O,
Ano yung mga karga mo, sir?
ah, ay mga karga, ay mga gamit ng ano, mga gamit ng uh, Guisijan Church para sa simbahan.
Ano yung mga karga nito, sir?
Donation ng uh, kumpanya D M, D M C Siri, D M C I, owned, owned by uh, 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 Mister Consonghe.
Ang mga karga kang dyang barge ginapadagian kang D M C I nga nabase sa isla kang Semirara. Ang dyang mga materyales gindonar para sa pagpatapos kang simbahan sa may barangay Guisijan, Banwa kang Laua-an. Para sa Coop Patrol, Peter Salivar.